Uh, nais ko lang ipaalam doon sa ating mga kababayan na gusto naming sundan ang legal na proseso sa pagpapanagot sa opisyal natin sa gobyerno. Since ang presidente ang uh, nakita ho namin na uh, you know, siya yung utak ng uh, uh, state policy killing sa war on drugs, eh, dinaan namin sa Kongreso. So I filed an impeachment complaint against uh, the former president, the for, uh, former President Duterte. Uh, wala ho kaming option but uh, to file the case before the I C C. No? Uh, actually, binantaan pa nga akong tatanggalin sa Kongreso kung uh, uh, ipagpatuloy ko ang pag-file ng, ng, uh, ng, ng information, patawag natin dyan, complaint <clears throat> before the I C C. So sabi ko, kahit tanggalin niyo ako, um, talagang ipapile namin.
Mm.
So gano'n na nga, in twenty seventeen, pumunta po kami, kasama ko si Senator Antonio Trillanes, pumunta kami ng The Hague.